Yan, boy, lahat. Kaya ko tanggalin yan.
Oo, paano mo uwi mo ako? Hindi, bawal yun.
<laughs> Hindi kita iuwi.
Bawal yun.
Pero matatanggal ko lahat, mapapawi lahat ng hirap mo.
Dinagdagan mo pa nga eh, oh.
<laughs> Problema ba? Hindi, sige.
Problema ba ito eh?
Ito, sisiguraduhin siya mapawi kasi hindi lang naman yan yung dala ko sa yung sorpresa.
Uy.
May dala ako sorpresa sa'yo.
May baon pa ako ah, baka bibigyan mo pa ako.
Ayan.
Hindi,
Oy, oy, oy.
Ay, eh, sinabi ko na nga, meron pa ako baon.
ikaw nag... Ako nagduda ko sa'yo sa baon-baon mo, ala ka naman bibilang dito. <laughs>
Hindi, may milk tea yan sa taas.
Ha? Milk tea yan? Aba, ayos ah. Oh, sige.
Mas masarap pa rin Taiwan.
Ah, ito boy. Iba yung milk tea sa Taiwan.
Wala ba kayong dala?
<laughs> Boy, ito.
Dinalang ka na nga eh.
Babawi, pababawi lahat ng pagod mo. Lahat ng lungkot mo.
Yan.
Marirecharge ka.
Baka pag-tripan mo na naman ako.
Hindi, gusto mo makita sa presa ko sa'yo.
Ano yan?
Yan. Pakita mo, boy.
Oh, ayos na.
Oy, ano yun? Oy, oy, oy!
Hindi, malansa nga, di ba inamoy ko lang kung nalansa.
Ah, oo. Oh, boy. Ano sabi sa'yo? Marirecharge ka.
Pwede pa ako mag-extend dito.